Merchandise ng BINI na tote bag nilait ng netizen. At
Para sa aking balitang showbiz, walang kadating-dating at mukhang chipanga. Ilan lamang ito sa mga komento ng mga netizen kaugnay sa inilabas na merchandise ng Pinoy girl group na BINI ang kanilang tote bag. Ipinost ng Facebook page ng mga bagay na magpapanatili sa iyong buhay ang video ng BINI member na si Maloi kung saan dala-dala nito ang nasabing tote bag. Kulay black ito na may strap na sky blue na ayon kay Maloi ay huge, functional, sturdy at pangporma. Ayon kay Maloi, if you get this, you'll be benefied. Sa post na nasabing page, nilagay ito ng hashtag na may bag na ako na pang-ukay, iyehe. Agad itong dinagsa ng mga panglalait na komento ng mga netizen. Kabilang dito ang komentong kahit libre, di ko kukunin yan. May nagkomento naman ng mas maganda pa bag ng Mister D I Y habang isa ay nagsabi ng pangporma, ilagayan lang ng gulay yan pag namalengke. Isang taga Laguna naman ang nagsabi ng fan ako ng BINI pero sa totoo lang, mas maganda pa bag ng ayuda na binigay ni Mayor Arlene dito sa Laguna. Napakarami pang nakakatawa at panlalait na komento ang mga sinabi ng mga netizen kaugnay sa nasabing tote bag ng BINI. Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ng BINI.